At mahaba ang dinaanan ko. Hindi ko na nga inisip sa sarili ko eh. Pero alam mo paano ginawa yun? Dahil ikaw lang ang nasa isip ko habang ginagawa ko to. Habang papunta ako dito. Ito. Para sa'yo.
Gino! Gino! Uy, ano bang problema mo? Ba't ka ba nagkakaganyan?
Kaya ano naman sa'yo nagkakaganito ako?
Ikaw nga, saan ka pupunta?
Uuwi na ako.
Kung uuwi ka, sumabay ka na sa amin. Para tayo magkakahiwalay.
Ayoko.
Kita mo nga ako? Ikaw parang kang bata eh. Lagi ka na lang ganyan. Dadating ka, tapos aalis ka bigla. Sasabihin mo, sasabihin ka, pero hindi mo na magawa. Hindi ako denied sa Josefa, Gino. Hindi ko kaya hulaan o basahin yung nasa utak mo. Kung ano yung problema mo. Paano mo nalaman kaya mo saan sabihin? Kung ayaw mo, kaya maging kaibigan mo.
Akala ko ba matalino ka? Para kang bato. Ang manhid mo.
Ano ba gusto mo sabihin? Ano ba gusto mo?
Ikaw ang gusto ko, Mikay. Gusto gusto ko pag tinitirahin mo ako. Gusto gusto ko mahal na mahal mo yung pamilya mo. Gusto ko yung lagi ka nga sa tuwing hihirit ako.
Oh, ano balita ba yan?
Gusto ko yung bangs mo, gusto ko yung bangs mo, ikaw, gusto ko lahat ikaw. Kahit takutin mo pa itong mga mata ko.
Marunong ka.
Nasa pa rin ang tingin ko. Ito taas na kamay ko eh. Gusto mo pati pa ako pa?
Tinuruan kayo.
Para maintindihan mo.
Parang si Marian.
Ikaw ang gusto ko.
Teka, nung maliit ka. Sino ba ano? Tas ang paa, pati kamay.
Mahirap
Sabi ko sa inyo, tas ang kamay, pati paa. Tatas niyo naman paa niyo sa papag. Niloloko lang kayo niyan.